Marami pala yung ano, no? Sili na eh.
Marami sili ko eh.
Ha?
Marami sili.
Oo nga pala, no? Dami, kalahating ano lang yan. Dami, ha? Ay. Tapos yung isa naman, umiikot na rin. Pang alas dos naman yan. Laki, mga ka-farmer. Oh, ah. Swerte yung nakakuha niya na. Malaki. Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Grabe yung ulan kagabi. Sobra. <laughs> Time check, seven o'clock. Ayan. Tayo po ay may anim na lechon ngayon. At uh, nandun pala yung ating uh, uh, suki din, ano? Uh, pang, pang ilan na bang order? Order na ba siya? Di ko sure, pero ayun, natikman niya na rin po ang ating lechon yan, sigurado. Uh, isa sa mga suki natin sa bakery, ayan, sa tapat ng school. Dadalhin pa po yan ng Balanga Bataan. Ayan, happy birthday na lang po sa inyong biyanan. <laughs> Ayan na. Ah. Sabihin, tumatawa ako mag-isa. May pag may naaalala lang po ako. Gusto ko pong bigyan ng special shout out si Pastor Tani De Jesus Noche. Ayan. Happy, happy birthday po at maraming maraming sa salamat sa suporta po ninyo. Siyempre, ayan, happy, happy birthday po, Pastor Tani. Ayan, thank you, thank you sa suporta. At ingat po kayo dyan. At ganun din si Tito Charles Domingo, siyempre. Tito Charles Domingo, ah, see you soon. Oh, lapit na, no? <laughs> Malapit na. Bilis lang ng panahon. So, ayan po ang atang, ating kaibigan din na nasa U S at uh, masugid na taga-subaybay. Huwag po kayong mag-alala, wag lang mapeste ang mga bibi. Meron po tayo dyan. Siyempre. So, ayan, ingat-ingat po at hi na lang po kay Tita Rose. Tapos, ayan, isa, nauna na. Ako naman ay mamamalengke dahil birthday ni Tatay Romy ngayon. So, mukhang may, ano na, may nakapula. Red na red. Kumustahin natin ang buhay ni Kongkong dahil uh, maulan kahapon, grabe. Yung mga buhangin po doon sa uh, basketball court namin, di ba kalat? Naipon sa isang side. So, ibig sabihin ba, malakas ang tubig ka ako. Yun ang uh, ano namin. Yun ang sabi ko kay Papa yan. Sabi niya, oh, Gel, di mo narinig siguro kasi sarado po yung kwarto namin. Ano balita sa bahay mo? Hindi ba naglandslide doon sa gilid? Malakas yung ulan ah.
Okay.
Ha? Wala naman. Sabi ni, sabi ko wala pa si Kongkong. Sabi ni Puroy, naglandslide siguro.
Unti-unti ko yan, nahulog.
Ha?
Paunti yan.
Di mo naman pwedeng tapyasin yun eh. Dahil lalong mas delikado. Na.
Okay.
Asintahan mo na lang dapat yun ng hollow blocks.
Okay, dapat makasinta talaga.
Diba? No? Parang harang. Ito namang asong ito. Ang kulit. Puro putik yung paa. Oh. Gatid sila ng lechon doon. Shh!
Hi! Kulit.
Hindi na nakapagluto ba? Dahil mataluto ng
Alas siyete oh, dadalhin daw ng Balanga Bataan yun.
Hmm.
Birthday ni Tatay Roming ngayon.
Oo nga.
May mga biyaya siyang ano eh. <laughs> May nagbigay sa kanya ng pa-birthday. Bigay ko na lang habang uh, bago mag-blow ng ano, pagkatapos mag-blow ng cake, syempre. Wala, hindi to titigil. Baka mamaya. Bagay, wala nang gaanong ano.
Ulan pa rin kuya hanggang bukas.
Sabi?
Sabi sa balita.
Sabi nung Huwebes, napanood ko hanggang kahapon na lang. Nabago na naman ang statement nila. Hanggang Lunes daw, maulan pa. Yun ang sabi.
Malakas kagabi. <clears throat> Hindi na ako nakatulog, nakatulog mabuti.
Bakit?
Siyempre, iniisip ko rin yung sa taas. Lagi kong tinitignan. Baka malaki yung mahulog.
Oo, no? Nasa, ano ba yun? Lupa na yung sa likod ninyo?
O kuya, yung taas niya lupa talaga. Yung ilalim, madobe.
Pero awa ng Diyos, ilang taon na wala namang ano, no?
Wala naman kuya, kahit nung nandun kami, hindi naman nahulog na malaki.
Pero hindi lang kayo ang ano, lahat naman, ano?
Hindi kuya, doon lang sa amin. Doon lang sa mismo sa amin na ano. Ewan ko, ba't gano'n? Na, kasi nakapader na kasi lahat yun eh. Mga bahay nila.
Ah, pinadira na, no? Dami ng bahay dyan sa grotto, no?
Ang dami na ako.
Biglang dami, no? Dati, pag lumagpas ka dun sa paliko, wala nang bahay, eh.
Ilan-ilan lang.
Ngayon, ang dami na pala.
Ayan. Hanggang, oh, hanggang dito na yun, no?
Paket na yan.
Yung bahay.
Oo.
Diyan kala Jomar dyan.
Oo. Ah, malengke ako eh. Nitay ko lang yung ano, yung magpipick up ng lechon. Alas siyete naman. Ayan, balik tayo mga farmers sa ating uh, lechonan dahil uh, napakain ko na aking mga kalapate. Yung flyers pala hindi ko muna pinakain dahil mamayang hapon ko na para medyo masabik naman sila. Gusto ko i-practice yung one time feeding. Isang beses lang papakain sa isang araw para mapaamo natin ano. Ayan. Tayo ay magbabalik at syempre, Nay, kala nyo nakalimutan ko kayo. Ah. Syempre, pagka paano natin. Ayan na kasi yung baboy nyo na yung umiikot. eleven o'clock. Ayan. Si Nanay L P, happy eightieth birthday, Nanay L P Chanco. At syempre kay Tita Emma Chanco, happy happy birthday din po sa inyo. So silang dalawa, ayan po umiikot. Di-deliver ni Romel yan.
Tapos yung isa naman, umiikot na rin. Pang alas dos naman yan. Laki, mga farmer. Oh, ah. Swerte yung nakakuha niya na. Malaki. forty, no? Ayan na. Si Bap Bap nagtatanim ng gulay. Doon sa gilid. Sayang kasi, napupuno lang na ano. Sabi ko, taniman natin ang gulay doon. Oh, ayan, mukhang uulan na naman, oh. Nako, guys. Mga ka-farmer. Delikado na naman tayo. Ayan na naman. Tayo lang natin si Romel. Ano daw to? two thirty. Kailangan nasa Taytay Rizal na ito. Taytay Rizal ang tatakbuhin ito. Ng dalawang lechon na ito. Ayan ah, happy happy birthday po ulit kay Nanay L P. Ayan ay, happy happy birthday. Pero syempre, balik po kayo dito. Ayan. Tayo nyo pong dumami yung mga gulay natin. Tapos balik kayo. Mag-shopping kayo dito. Shopping pala hindi. Ma mamitas kayo. Unlimited. <laughs> Gusto nyo ng mga malunggay. Ayan, yung mga malunggay po na yan. Ilang ano lang yan. Maganda. Kasi nga, ah, sa totoo lang po, ang malunggay talaga. Ang sabi sa studies, ano, ang malunggay, maganda talaga. Yung environment niya ay malinis din. Pero pagka po ay yan ay nasa city, lahat po ng, hindi naman lahat, kumbaga parang makakasipsip siya ng mga uh, toxins. Yun naman ang makakain mo. Kasi ang malunggay pala, pumi, kinukuha niya yung mga lason sa ano, sa hangin, parang ganun daw. So, hindi healthy yung malunggay sa city. Kaya maganda ang malunggay sa, masasabi naman natin na healthy pa rin naman yung lugar, no? Hindi naman po siya, walang mga sasakyan, di ba? Walang mga pollution masyado na galing po sa mga ano, emission ng mga sasakyan, ano. Kaya kumbaga probinsya pa din talaga to. So ayun po, maganda ang malunggay. Tapos yun, nagpapatanim tayo sa babangan ng mga kamatis, mm, siling panigang, at uh, yun, mayroon tayong itatanim din na uh, mga mustasa. Pagandahin natin yun. Tapos papatanim din tayo ng mga kalabasa pa. Dahil unti-unti na natin din, eh, ano ba tawag doon? Designate yung mga tao.
Hanggat kaya natin, pipilitin natin. Pero kung wala talaga, pasensyahan. <laughs> Ayan. Pagka ano-ano naman po ni Neo, pagka laki-laki, ay yun, makakapag-adventure na po uli kami. Ayun, kaya pasensya na kung medyo paulit-ulit po ang ating vlog dito sa farm dahil wala eh. Hindi din po ako payagan ni Bebeng umalis mag-isa. So, ayan, umpisahan muna natin dito muna siguro. Magpangasinan, Pangasinan muna tayo and then uh, meron tayong main event, Palawan naman. November yun. So, ayun, abangan nyo na lamang po. Ina-announce ko na. <laughs> Nadulas na naman ako, hindi na surprise. So, ayun, uh, may utang pa po kasi si Cebu Pacific sa amin. Kailangan po naming maibook yun. Kaya, ayun, Palawan na lang daw. Puerto Princesa, yan, pasyalan po natin. Para naman uh, makita natin kung gaano ba talaga kamura. Uh, sabi ni Gian, yung lobster daw po doon ay nasa one plus pa rin. Sabi ko, mas mura pa din sa Casiguran. Pero yung ibang seafoods doon, kagaya po ng mga like lapu-lapu, makikita nyo daw po sa karinderya, normal na nakaprito, na parang tilapia lang dito, ano. So ayun, talagang malupit. So yun ang kailangan nating ma-feature man lang, ano. So ayan, um, ang plano ko ay bisitahin natin yung, namin yung palengke para makita nyo din po. Then we try we will try to mingle with the locals din, makapag-interview. Parang ano mo, alam mo yun, yung parang local ka, kain tayo sa karinderya, uh, street foods, ano ba, yung mga hotel doon, magkano nga ba sa ano. So gawa natin ng content yung uh, Puerto Princesa. Medyo malayo nga lang po talaga dahil pahaba po siya, no. So yung El Nido, eh Coron, Coron is an island. So medyo malabo po tayo dyan. Tingnan na lang natin kasi apat na araw ba. So maximize na lang po namin. Yun nga lang, eh, ano-anuhin muna natin si Neo. <laughs> Kasi medyo mahirap pa pong iwan yung bata, yung baby, ano. Pero syempre, trabaho, eh, kailangan magsakripisyo din. Yung mga palengke dito, ayan, umpisa na po natin. Ang next po namin, malamang sa malamang, Guimba. Kasi meron po akong pipick upin doon na hybrid rice, hybrid na binhi uli. Doon sa kinuhanan ko. Actually, binayaran ko na yon. Uh, pipick upin ko sa Talugtog. So, dadaan po ng Guimba. So, baka mamaya, uh, baka i-picture din muna namin yung palengke ng Guimba. Uh, malaki naman yung palengke. Nakita ko na daanan ko, sabi ko, pwede itong i-feature kasi malaking bayan din po ang Gim- Guimba, Nueva Ecija, no? So, ayun, pwede nating i-feature yun.
Namimiss ko na rin mamalengke actually. Yung punta sa iba-ibang uh, lugar. Lately, eh, nakapasyal tayong Tanauan kahit papano ano. Uh, enjoy tayo doon. Tanauan, de Santo Tomas. So medyo maliit lang na bayan pero at least no, naipakita ko pa rin po kung anong makikita. Medyo may kamahalan lang talaga sa Santo Tomas. Mga taga Santo Tomas na rin ang nagsasabi, kaya karamihan nagtatanawan sila. At mayroon pa pong mas mura daw doon yung San Pablo. Ayun mga ka-farmer, San Pablo City. Ah, mas maga- malaki din daw pong palengke. So yun, marami pa tayong ano sa South ano. Marami pa tayong papasyalan dyan. God willing, sana ipahintulot ng Panginoon na magkaroon tayo ng panahon. At uh, swerte na din syempre. Yan, nakaready na yung kay Romel. Going to Taytay Rizal. At uh, ito naman ay two o'clock. Ba, kumustahin nga natin. Nasaan na kaya yon? Balikan natin tong ginagawa ni Kong Kong mga ka-farmer. Ayan oh, medyo nag-green na yung ating mga damo-damo. Oo. Sinabugan ko pa ng Atovi ng isang araw. Tingnan natin. Kailangan lang niya talaga ng nutrients. Medyo kulang talaga. Kinulang sa topsoil siguro yan. Ah, eto na. Parang, parang may mali. Saan natin ilalagay yung ano? Sa gitna na lang. Mustasa. Na.
Yeah.
Yung mustasa. Pwedeng ipagitna. Marami pala yung ano, no? Sili na eh.
Dami sili kuya eh.
Ha?
Dami sili.
Oo nga pala, no? Dami, kalahating ano lang yan. Dami, ha? Kahit doon na lang siguro sa silong doon. Bahala na. Kaya sa gitna nito.
Oo kuya ito. Hindi pwede kuya.
Hmm?
Pag lumaki yung ala, ano, kamatis mo.
Ano? twenty-five days lang yung ano, mustasa. thirty days lang yan.
Hmm.
Pag mataba.
Pwede kuya kung
Oo.
tsaka doon kuya, pwede rin doon sa may ano, hindi naman masira na tayo eh.
Oo. Sasabog lang natin dyan. Sana itong ampalaya.
Sana ma mamunga.
Tapos tatanim pa tayo ng... Yung kalabasa doon, okay na ba? Magulang na kaya yon?
Pwede na yun dito sa ibaba kuya, pwede mo nang subukan para malaman mo kung malagkit.
Na? Hindi, tsaka pwede nang itanim kaya yung buto?
Ay, hindi pa kuya.
Ha?
Hindi pa.
Hindi pa. Maganda sana pagulangin.
Oo nga kuya, mas maganda.
Pero tinitingnan ko parang magulang na yung ano, nagdilaw na eh.
Didilaw todo yun kuya.
Ha?
Didilaw talaga todo yun pag matanda.
Oh. Tsaka ma maulan pa.
Ilan,
Kung mainit sana, mas mabilis siya mahinog, ano?
oo kuya, hindi, ilan araw mo anong tinanim to kuya?
Matagal na yan.
Tagal na yan, nasa ano na yan? Wala pa sigurong tatlong, oh, dapat matanda na yung mga bunga.
Apat na buwan na siguro.
Kasi kung certified, kung cert,
Matagal ang kalabasa mamunga. Dalawang buwan na ata mahigit.
kung certified yan kuya,
Bago magbunga talaga.
Kung certified yan, mabilis. Mabilis mamunga.
Hmm. Tingnan natin.
Bagay. Yung mga gusto mo gumawa ng baby.
Kasi, bagay, mura lang naman ang buto pala nito. Hindi naman ganun kama. Ang mahal ang, ang ampalaya. Mahal ang buto.
Magkano yung ito, kuya? Yung buto nito.
May okra pa nga. Ayan, i, ano mo, itabi natin yan. Tapos meron pa tayong yung okra pala. Nasaan kaya natin isisingit yan?
Doon din kuya, pwede rin yung mga okra mo doon.
Ha?
Pwede din yung okra doon. Hindi na maselan yun eh.
Oo, ano. Sa bagay, oo.
Kahit na hanggang doon sa buko lang na yun, no?
Hmm.
Hanggang dito.
Gusto ko pa kasi magtanim pa ng kalabasa sa ilalim.
No, pwede doon, pwede pa doon kuya.
Oo, no? Mga ilang piraso pa, no?
Mga sampung ano pa siguro, butas.
Para may ano tayo. May maibibigay-bigay din sa mga nagpi-pick up ng lechon, di ba?
Okay.
Talong.
Wala kang gamot dito kuya?
Anong gamot?
Yung para sa kanila, yung
Ah, marami. Spray, ano pang insecticide?
para ma-spray ng, para yung mga langgam hindi nila maput, ano?
Ah, meron doon sa taas. Kung gusto mo Magnum, di bili tayo ng Magnum.
O, yung magnum, pampatay ng langgam.
Pero wag masyado matapang, matutuyo yan.
Oo nga kuya.
<laughs> Kon- konti lang.
Tutuyo talaga yan pag ano. Eh, meron na akong nakita uod kanina kuya.
Ah, may ay, yung insecticide marami sa taas.
Katatanim ko, meron na siyang uod.
Oh, yun. Kailangan natin sprayan ng konti.
Kahit konti lang kuya, maano lang, amoy lang.
Oh, maamoy lang ng uod, no?
Para hindi lumapit.
Ewan ko talaga ang mga uod. Totoo yun. Uod na maliliit, marami. Ito, uh, back up natin ito. Pag once na namulaklak na, pwede na naman natin isingit doon naman sa gitna. Doon tayo magpapatubo. So, habang uh, namumunga siya, lumalaki naman yung uh, ampalaya. And then, pagpatapos na, putulin mo, matutuyo siya, mayroon na naman kasunod. Ganun ang magandang uh, diskarte. Yan na, oh. Parang napalapit naman yata ni Kongkong yung uh, dito ang sasakyan. Yung tanim, ah. <laughs> Napalayo, napalapit dito sa kalsada. Ayan, oh. So yung mga siling panigang, medyo marami, kalahating tray. Parang, ah, ang daming sobra kasing binigay pala. Oo. Iniisip kasi ni Kongkong yung makakapasok ka. Okay din naman. Oo, problema natin yung mustasa sana makapag uh, Tanim-tanim dito. Ah, bahala na. O yan, ah, susunod naman namin gagawin. Siyempre lilinisin yan. Ito, oh, ang survivor naman ito mga ito. Ah, abono naman mga ka-farmer. Yan, mag-aabono tayo ng mga papaya. Time na naman para mag-abono. Ngayon gumanda-ganda ang bunga, kailangan mapalo upan uli yon para ma lumaki dire-diretso. Yan oh, ang kalamansi natin, hindi naman natin na actually hindi ko napapansin ito. Pero may bunga pa rin. Ayaw pang sumuko. Yan oh, sinabi ko napapatay <laughs> na yung mga kalamansi dito. <laughs> Pwede naman ulit magtanim, ilapit na lang doon. Kasi nadagdagan naman po yan. Kaya lang, darating ang panahon, maano na naman, ma babawasan na naman ang lupa sa gilid. Ito, pwede tayo dito. Ito pala, pwede tayo magpapaya dito. Oh. Oo. Tanim ako ng papaya dito. Alala ko dati may papaya ako dyan. Ha, lumaki mga ka-farmer. Nakasurvive siya ng ano, ang daming bunga. Talagang malalaki. So, ayun. Tatanim tayo. Dadagdagan natin, twenty piraso lang binili ko. Kabagay, maliliit pa naman ngayon. So, pagbalik natin, mas, mas malalaki na. Tinago ata ni Rambo yung ano, yung feeds. Ah, ulanin. Ang wala natin, pagkain ng ah, <laughs> may carrots oh. <laughs> Pagkain ng ay, nakalimutan ko pang magdala ng yung gamot pala. Bale, bukas na lang. Oregano mga ka-farmer para sa mga kalapate. Oregano, may bawang, may luya, naka, naka-blend po yun sa suka. So ayun, may nabibili akong ganon. Dinideliver dito. Kalapatids din yan. Ilan pa ba ang baboy? Ilan pa ba? Ha? Pick up yata ito ano? Wala na sa akin yan. Hindi ko na pa-order yan. Itong isa.
Sabi ni ate, dapat alas dos yan eh.
Oh, alas dos pa lang ngayon.
Naging alauna yan.
Ha?
Alauna yung pinano ni ate sa amin.
Alas dos ang oras.
Ano niya alauna? Ano niya alauna?
Baka nag-message na agahan nilang pumunta, ano?
Oo. Lapit na alas dos.
Baka pinaagahan.
Wala pa rin ang panahon, ano? Tatlong bagyo halos eh. May parating na naman na isa pag alis ng isa. O yung isa, humila ng habagat.
Hila ng habagat eh.
Nakasunod na naman.
Dahil mga bagat.
Ayan oh, ah, pakain na tayo ng maaga. Ating mga gansa, syempre, palay. Wala na pala mais. Patay. So yan, kukontakin ko baka may tira-tira pang mais yung tropa. Ah, kakain naman po nila. Mas maganda pa yon kasi mas matagal matunaw kaysa sa yung uh, feeds, no, na mabilis lang po nilang anuhin yan. Bagay, ito namang gansa ay hindi ganun ka ah, takaw, ano, dahil yan po ay uh, nag-aano ng damo. Sa bibi natin ayun, uh, mais at uh, yung ay mga tira-tirang kanin sa baba din po. Uh, hindi rin tayo pwedeng hindi na nga mag-alaga ng bibi dahil sayang po yung mga scrap natin. Napupunta po sa bibi yun. So at least may kumakain na, no. Minsan mahirap sa ingin yung bigas, di disgrasya. So minsan may mga tira kagaya niya, may tira na naman po silang sinangag kanina. Sabi ko malamang bibi <laughs> pupuntahan ito. So ayun. Ewan ko lang kung may kumain ng sinangag. Isa naman kinakain naman po nila. Oh, ayun. Ay, sarado natin. Bagay, bumabalik naman ito. Pero yan, pinakain ko na rin yung mga alaga ni Rambo. Baba na lang daw yung lechon. Ang problema, hindi ko dala yung motor. Kunin ko na lang. Hito pa pala. Yan, aakyat din tayo, no. Dalhin ko na nga yung oregano iyon at uh, ngayon, saging lang ang kinain nila. Okay lang yan. Ay, busog oh. Tama, hindi po umano sa akin. Dami namang saging. So, ayun. Okay na. Solve ang isang araw nila. Saging. <laughs> Ayan mga ka-farmer, di na ako nakaakyat.
Hindi na po ako umakyat dahil maputik din sa daanan. At tapos na rin naman tayo. Deliver din pala yung kanina dito lang sa Bale Aslagan. So ayan, nakakatuwa kasi ah, dumadami na po yung orders natin dito sa Arayat. Yung mga nakakatikim, word of mouth. Kagaya kanina, sabi ko nila, no viewer ba yung nagpadala? Hindi kuya eh, ang sabi eh, subukan ko lang yan kasi marami nagsasabi masarap daw. So ayun, nakakatuwa ano, ah, yung Facebook page gumagana na, ah, at yung mga nakakakain ay ah, nagugustuhan po nila at word of mouth, ayun, nag-order po kahit ah, first time po nilang malaman yung ating ah, aming ka-farmers lechon. So ayun, thank you, thank you syempre una sa Panginoon at ah, sa mga walang sawa ding sumusuporta. So ayan, ah, hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Maraming maraming salamat. Balitang weather, mukhang matagal pa po ang tag-ulan, mga ilang araw pa daw po. So ayan, maraming salamat. Abangan nyo rin pala ang aming munting handaan behind the scene. Yun lang po, ayan, nagkakantahan na, kumakanta na si ano, Kongkong. Nag-half day sila dahil uh, wala din naman po ang trabaho. Ma maano din, maulan ano, bugso-bugso po. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. <laughs>